Turnover. Hindi, bukas to.
Pati yung kay Ma'am Nancy, binenta nila.
Dress up? Ah, dress up.
Pasok daw kayo!
Ito, gagawa ka ng ano mo.
Ganda ng ceiling, oh.
<laughs>
Kasi sa likod meron kasi
So, ito naman yung turnover. Sandali lang po. Yan, ito yung ano. Ito yung turnover.
Ganito yung sa'yo, ma'am. May ceiling na to.
Ganito yung dati. Umuupa kami. Ang mahal namin Villa Marcella talaga.
May ceiling na to.
Namin Villa Marcella tirhan kasi di ko na kaya dito. Init. Tapos ang aircon ko dito, 24 hours. Sobrang init. Napatay na lang aircon, nalulusaw kasi sobrang
Kasi mababa. Mm.
Ganda. Ito naka-dress up.
Gusto ko babae. Gusto ko kasi siya. Sana hindi siya maging crowd.
Ito, naka-dress up, oh.
Ito naman yung single na ano, duplex.
Ganda.
Hindi yan nata may dress up to.
Dress up. Ito dress up yun. Pero ito yung ano eh, mas malaki to eh. Ito yung pinakamalaki nito eh. O, diba?
Pagpasok mo agad kainan.
Isang ano lang. Walang TV.
Oh, dito, upo kayo, picture tayo.
Ah, ito ang CR.
Isang model lang siya, pero pag... Oh, upo kayo, picture tayo.
Ma'am, parang
Ano, isang model lang. Townhouse siya, pero pag nasa dulo ka, may end saka court. Ano, parang single at
Tapos ito single to. Tapos meron magkadikit yung inner tsaka end.
Hindi parang siya yung model house niya, pero madepende nga lang kung end ba o inner.
Ah, ito, ano, laundry area. Hindi siya, nasa loob kasi yung lababo.
Pag nasa ano ka, corner ka siguro ito yung single.
Opo. Hmm.
Tapos yung end iba naman.
Ay, ito mas maganda.
Hello, naman sa likod.
Ay, ito malaking kwarto. Ay, ang ganda. Tatlo kwarto niya. Ang ganda. Isa, dalawa, tatlo, tapos may balcony pa.
Ay, malaking downstairs.
Oo, ang ganda dito.
Wow!
Ma, tara na, Ma.
Wow! Babe!
Kita tayo, ma.
Oh!
<laughs>
Ito ba ito yun? Malaki siya.
Ay, ang ganda.
Sabi
Ganda.
ni Ma'am Opa, Ma, sabi naman ni Ma'am Carla, babe.
<laughs>
Ako naman, knock, knock.
Ito po yung dress up.
Yaya! Yaya! Driver! Ayan, umakyat na.
Ito yung space. Ay.
Walang yung Dolmar na ano.
Meron nata sila.
Parang meron eh.
Ang nakita ko yung lang eh. So, start po tayo sa mga kwarto dito sa Bettina Model House. Ayan yung kwarto na isa. So, yung gamit ay nilalagay lang nila para may idea kayo kung paano gawin. So, yan yung first bedroom. Ito yung common CR dito sa taas.
So, ang Betina po, model unit ay may kwarto na tatlo. So, ito po yan. Yan. Yan yung pangalawang kwarto. Dito sa taas, sa Betina. Then, pangatlong kwarto. Yan, sa Betina po. <clears throat> Then, may terrace. May terrace na nilagay sa gilid, yung Betina. So, ang pagkakaiba ng model unit na dalawa dito, yung terrace niya ay nasa gilid, yung Betina. Tapos ito yung hallway. Papasok ng bawat kwarto at papunta sa CR. Ayan, doon ako. Hello! Tapos ito yung hagdanan. Ayan. <clears throat> Bababa na po tayo. Tapos ito yung CR dito sa baba. Tapos ito yung pintuan. Palabas dito sa gilid. Kasi may space ka pa. So yung gate po ay kayo na po ang gagawa. Gagaya niyan. Sample lang po yan. So pang turnover wala pong gate. Pero fully finished po ang turnover. Ito yung kusina dito. May lababo. Yan. Tapos may bintana. Tapos dito sa kabila din sa kusina, may pintuan palabas para sa may isang lababo din para kung gusto niyo sa labahan dito. Yan. Tapos pwede kayong gumawa ng, pwede mo naman siyang i-ano to eh, pagdating ng turnover after ano, pwede kayong magbuhos. Pwede niyo buhusan to dito sa gilid. Tapos ito, continuous nyo lang. Bali, nilagyan lang ng pader. Pero upon turnover, wala po to. Kasi kayo na po ang magawa kasi doon sa mga fence mo. Ikaw na po yung magpagawa ng fence na ganyan. Tapos, pwede naman magpagawa ka ng fence. Pwede mo nang gawin. Tapos, lagyan mo ng beam. Para continuous pa rin yung buhos doon sa taas. So, may space pa po kayo. Malaki. Yan. So, ito yung dining area.
So, ito yung lahat, kabuuan.
Sobrang init, oy.
Kaya nga eh. Naiwan yung ano ko, yung pamaypay ko sa bag. Okay. So, dito na po tayo. Ayan, ito yung ano, labas. Ito si Bettina Model. Ano, labas na. Yan yung yari niya. <clears throat> Lin?
Meron pa yata. Laki ng parking, no? Ay, pasok mo na sa bahay ko. Dali.
Di ba two cars?
Ay, oo nga. Laki siya. Ah. Kaya harap.
Ay, ito yung ano, high ceiling.
Ay, ito yung ano.
O, yan, oh, ang taas ng bubong.
Oo, kasi pwede ka ata mag-ano dyan.
Ang taas ng bubong.
Ano nila?
Malaki yung ano dito, bedroom.
Yung close kitchen.
Malaki yung bedroom dito rin. Twin.
Yun siya. Pero pwede naman yung gawin pag matanda na tayo. Dito na tayo.
Ano daw? Ay, malaki yung ano, dining area nila.
Oo, malaki.
Hindi siya masikip.
Pwede mag-disco. Ay, ganito yung kay ano. Pinsan ni Leslie.
Ito naman yung kitchen nila.
Malaki, no? Pwede mo isang kwarto dito, oh.
Oo nga, ito yung kay Leslie.
Maliwala.
Hindi may dikit na ganito.
Tatlong bedroom din. Wow, napakaganda. Lord, ibigay mo na sa akin to. Ito na yung next goal ko.
Ayan, may ano siya dito. May kwarto. Pwedeng ano, dalawang ano, bed.
Ganda.
Oh.
Ay, ang cute ng ano.
So, ang laki ng area na to. Ang laki ng bahay. Ito, oh, dining area nila, maluwang. Tapos yung kusina mo, may separate talaga. Hindi siya malapit sa mga CR, ganun. So, yun yung nakadesign nila dito.
Ako, toilet lang sila.
Oo, common.
Walang common.
Oh, ay, ito yung master.
Yan yung master.
Pinakamlaki. Mayroon siyang ano.
May toilet sa dyan? Ay, ito yung master.
Ikaw sa inyo, dalawa dito.
So, apat din ang kwarto nito.
Oo, isa sa baba.
Tatlo dito sa taas.
Ito na yung next goal ko.
House.
Bibigay na ni Lord. House and lot.
Ganda dito kasi makita yung ano. Hi everybody!
Oh.
Anong oras ba kayo dumating? Wala pa naman.
Kain na kayo dyan.
Hindi, wala pa tayong pagkain. Kailangan ang dumating, ang siyang magluluto. <laughs> Kasi ba't ang aga-aga nyo?
May dala ba kayo?
<laughs> Oh, di ba ganun ang ano, ang drama? Kasi makikita mo yung bisita na dumating.
Oh, ano?
Oh, di ba? Ito, maganda.
Bili ka na daw.
Hindi ko na pinapangarap to. <laughs> Pinapangarap ko na lang to sa mga taong buyer ko na makukuha nila.
Init. Ha?
Okay lang sa akin yung ano.
Nasaan na si Mercy?
Das taas.
Halika na, picture tayo dito.
Doon na tayo sa kabila. Ay, oh, picture pa pala tayo dito.
Ay, huwag naman sa sala. Lagi na sa sala. Dito lang sa tayo.
Sa dining. Dining naman.
<laughs>
Halika na, nurse. O, doon ka.
Ah.
Sa dining naman kayo.
Nurse!
Si Aliana. Yan, ito rin yung isang ano, bahay niya. Mayroon dito. Mayroon siyang carport. Bukas ba ito? Ganito pala yung style ng Aliana. So may one bedroom dito. Then may banyo din dito. Ayan. Akyat tayo sa taas. Ah, may ano din pala dito. Sala. Tapos ito yung terrace. May banyo din sila sa master's bedroom. Ganda yung kanilang ano, kasi matibay. Ayun sa gilid.
So, may common CR dito. Ang laki, oh.